Magandang araw mga kabubog, ano? Bablog na naman tayo at mm, sa pagkakataong ito, ang ibablog na naman natin ay magkano ba ang pasahod sa tao, ano? Pasweldo sa mga tauhan, pahinante, sa boy, ano, sa cashier, sa receiver, ano mga kabubog, ano. Ngayon mga kabubog, kung ikaw ay nagpaplanong kwan mag junkshop ay syempre ibabase mo doon sa kita mo, ano, doon sa kikitain mo kung magkano ang ipapasweldo mo. Ako kasi mga kabubog, uh, nagsimula ako na maliit lang, ano. Nung araw kami nagsimula nakakuan lang, nakapadyak hanggang sa nagmotor. Pero kahit nakapadyak lang ako, may pahinante ako, ano, at may helper ako. So ang pasahod ko noon ay nagsimula kami sa singkwenta pesos, ano. Nagsimula singkwenta pesos, nagsimula naging naging sandaan, naging kuan, naging dalawandaan, naging tatlondaan, naging apat na raan, naging limandaan. At ngayon sa kasalukuyan, ang pahinante ko ay six hundred sa araw, ano. So depende yan mga kabubog, ano. Unang-una, ano ba ang palatandaan na kailangan mo nang kumuha ng paswelduhin o kailangan mo nang magpasahod? Siyempre, una, pasasahurin mo yung sarili mo, no? Halimbawa, ngayon, lakaran niya yun eh, six hundred ang isang araw. Paswelduhin mo yung sarili mo ng six hundred isang araw. Diba? Bilang ikaw muna ang magtatrabaho dun sa junkshop na itatayo mo, paswelduhin mo ng six hundred isang araw. Ibabase mo dun sa kinikita mo. Kasi, kumikita ka na eh. Kaya mo nang paswelduhin yung kuwan, yung sarili mo. Pag sumusobra na yon at kumikita ka pa rin, malakas na, hindi mo na kaya, doon ka palang kukuha ng tauhan. Yun ang basihan ng pagkuha ng tauhan. No? Pagka sapat na yung kinikita mo, kaya na paswelduhin yung sarili mo. Diba? Kung katulong mo yung asawa mo, paswelduhin mo yung asawa mo. Kukuha ka na ng tauhan noon. Kasi nagsimula ka, mahina pa yan sa una eh. Huwag ka munang kumuha ng tauhan. Ikaw lang muna. No. Saka ka kukuha kapag ka hindi mo na kaya ang trabaho. No. At ang pagkuha ng tauhan, ang pagbibigay ng sweldo, depende sa lugar na iyong pinagtayuan ng junkshop. Halimbawa, anong probinsya ka? Ano bang minimum dyan? Halimbawa, ang minimum dyan ay eh, apat na raan. O di apat na raan mo Apat na raan mo pasusweldohin yung taong kinuha mo. Ano? Kasi dito sa Laguna, uh, five hundred to six hundred na ang minimum. Ano? Alam nyo ba kung ano ang madalas na kakumpetensya natin sa pagkuha ng tauhan? Ang madalas natin kakumpetensya, mga construction. Kasi ang construction, magkano ba ang labor sa construction? Di ba? Halimbawa, ang labor sa construction ay five fifty. Kumuha ka ng tao dyan sa paligid mo. Mas mababa sa five fifty, ano sasabihin sa'yo? Kasi, ay, magko-construction na lang ako sa construction, ganun, ganun rin. O, di ba? Kahit pa dyan, ang mga nagtatrabaho sa pabrika ay four seventy lang, hindi mo pwedeng ipareha sa kanya yung pasweldo mo sa tao mo. Bakit? Wala naman kasing, karamihan kasi mga kabubog sa mga pumapasok sa pabrika, karamihan dyan tapos ng high school, tapos ng junior high school. Wala naman kasing mga nakatapos ng junior high school, senior high school na papasok sa junkshop para magtrabaho sa'yo. Sabihin niya, nag-apply na lang ako sa pabrika. Ang makukuha mo talaga, yung mga undergraduate, halimbawa, mga elementary, mga high school, ah, undergraduate ng high school. O, yan ang makukuha mo dyan, na mga nagkukonstruksyon. Kung hindi man nagkukonstruksyon, mga nagtatrabaho sa hardware, yan ang mga kompetensya mo dyan sa tauhan eh. So, yun ang magiging kwan mo, kompetensya mo. Ano? So, halimbawa, may nakausap ko, saan ka ba dati nagtatrabaho? Eh, ako eh, boy. Dati sa, halimbawa, sa hardware, magkano pasahod sa'yo doon? O, siyempre, ang gagawin mo doon, medyo tataasan mo ng counter. Halimbawa, bigay four hundred. O, sige, bigyan mo na kita ng starting na four hundred. Pero pagka maganda ang trabaho mo at natutunan mo, dagdagan natin. Padagdag, pataas ng pataas. So, ang gagawin mo naman, kung wala siyang libre doon sa pinagtatrabaho niya, ililibre mo naman niya ngayon siya. Halimbawa, ilibre mo sa merienda, ilibre mo sa tanghalian. Para makumbinsi mo siya na sa'yo pumasok. Tsaka ang mas maganda mga kabubog, mas maganda yung nag-a-apply siya sa'yo kaysa ikaw ang kumuha. Kasi pag nag-a-apply siya sa'yo, nangangailangan niya ng trabaho eh. So kahit medyo mababa ang offer mo, papasok yan sa'yo. Kasi nangangailangan siya ng trabaho eh. Pero habang nagtatagal nga at maganda ang performance, tataasan mo para hindi lumipat sa iba. Kasi anong nangyayari kasi mga kabubog, ang mga nakukuha nating tao sa junkshop ay sa una lang magaling, ano. Pagka may nakakita siya na mas mataas ang bigay, halimbawa nakakita ng construction, papasok sa construction yan. Iiwanan ka niyan. So habang nangangailangan lang, nasa iyo. Kaya mas maganda kung magaling siya magtrabaho, maganda performance niya, taasan mo siya. Sumabay ka sa construction para wala siyang dahilan para lumipat sa construction. Minsan kasi tayong mga nagja-junk shop ay Mababa ang tingin ng iba, ano? Lalo na yung kapwa natin uh, trabahador o kapwa natin mahirap, mababa ang tingin nila, junkshop lang yan. Minamaliit nila masyado. Ikinakahiya nila yan. Ah, sa kanta raw, ah, sa junkshop. Ah, masyadong minamaliit nila, ikinahihiya nila, ano. Lalo na pagka ang may-ari, katulad ko na nagsimula na walang-wala naman, kita nila dati walang-wala ako, nakapadyak na ako, nakamotor, pakalat-kalat. Tapos kukunin ko sila, papasok sila sa akin ng trabaho. Parang minamaliit nila, ano. Ganon ang tingin nila sa junkshop, ano. Kaya ako, sa mulat sapul, napakarami ko nang naging tauhan. Napakarami ko nang naging tauhan. Papalit-palit, no? Minsan, isang buwan lang, dalawang buwan, minsan isang linggo, meron nga isang araw lang. Pero hindi ako nawawala ng pag-asa na kumuha ng kumuha ng bago. Bakit? Unang-una, ang daming walang trabaho ngayon. Ang daming walang pinagkakakitaan, ano. Oh. Kukunin ko yan. Sasamantalahin ko ang pagkakataon. Kunin ko yan. Oh. Pagka, yan naman ay may nag-offer ng mataas-taas at medyo nahirapan sa akin, lilipat na yan. Pagka nararamdaman ko ng kwan, ah, parang minsan kasi pag alam mo sa tao kung gusto pa ba niyang magtagal o hindi na, minsan binabargas na ang trabaho. Ayan, ibig sabihin yan, nagpaparamdam na yan. May plano na yan umalis. So, ang gagawin ko dyan, ah, medyo kwan ako. Ah, pag may nag-apply sa akin, oh, sige, ah, i-reserve ko na yan. Sige, sige. Pagka umalis yung tao ko, tawagan kita. Kuhanan ko na yan ang contact number. Kumbaga nagre-reserve na agad ako para hindi ako mabakante na walang tao. At saka ang kagandahan sa akin, may mga nakatirang pamilya sa akin, no, sa aking compound. Yung aking mga magbubuti, ano, yung aking mga magbubuting yan, nagsimulang mga pahinantihan. So, natuto, habang tumatagal, natuto, natututong mamimili. Eh, malakas ang kita sa pamimili. Minsan, kumikita na sa libo, eight hundred, isa, one five, minsan tatlong libo pag jumajackpot. So, pagka gano'n na naging pahinante ko, pag tumagal yan sa akin, ang pinaka-promosyon nila, pinapayagan ko na silang mamili. Papagamitan ko ng sidecar. Pero yung aking mga magbubuting yan, hindi iba sa akin. Bayaw ko, kapatid ko. So, hindi iba sa akin. So, ang usapan dyan, o sige, mamili kayo. O, nandiyan kayo nakatira. Pero pag kailangan ko ng pahinante, duty kayo. Halimbawa, biglang umalis ang pahinante, obligado kayong dumuty habang walang pahinante, habang hindi tayo nakakukuha. So, kung ilang pamilya nandiyan sa compound ko, palit-palitan sila araw-araw. Rotation. So, hindi ako mababakante. Kumbaga may pundong tao ko, may reserve akong tao o may reserve army ako, kumbaga. Ano, kaya hindi ako nakakaranas na mawalan. Bihirang-bihira akong mawala na maliban lang sinasadya ko na bumiyahe ako mag-isa, kayang-kaya ko naman yan, nabiyahe ako mag-isa.
Kaya hindi ko problema ang tao. Pero pag hindi mo naisip, hindi mo naaral kung paano mag-manage ng tao, kung paano kumuha ng pahinante, ng boy, eh, nahihirapan ka. Ano? Tsaka, iba-ibang posisyon sa junkshop, ano? Ah, halimbawa, ako, ah, receiver. Kasi, kwan yan eh, yung tinatawag na receiver, yung nagre-receive kapag kami nagdala sa'yo, nag-walk-in sa'yo, na mga customer, mga nagpakilo ng bakal, nagpakilo ng tanso, may taong tatanggap niya. Siyempre, sa una, ako lang muna, ano. Pero pag hindi ko na kaya, marami ng customer, ah, magte-train na ako ng isang tao na siyang magre-receive. Tulad nun, yung aking receiver, babae, asawa siya nung kapatid ko na hipag ko. Hipag ko siya. So, yung kapatid ko magbubuti, yung asawa niya, ginawa ko receiver sa junkshop. Siya na rin ang cashier. Yung tagabayad, ano. Siya na rin yung may ingat ng pera ko. Ah, siya ang humahawak ng pera. Nagre-report yan sa akin. Ah, gabi-gabi, ano, pinipicturean niya lahat ng resibo, tapos yung report. Ah, nakalagay doon yung balanse, kung magkano, kung magkano naipamili. Ano, diba? Ilang kilong ganito ang napamili, ganyan. Ire-report niya sa akin, pinipicture niya yung resibo. Kaya walang problema sa akin kahit umalis ako ng umalis. Ano. Pero nung una, ako, kami ni Missus Kami yung nandun sa junkshop. Kami nagre-receive, kami yung namimili. Kadating namin, kami magsisegregate. Pagkaka dating ng isang biyahe, ay pagkaka isang load sa tricycle, i-deliver na namin. Ganon kami nagsimula. Mas maganda kung plano mo mag-junkshop, magsimula ka, padyak lang muna. Oo, padyak. Ah, motor lang muna, kulong-kulong. Oh, yung top down ng motor. Mas maganda yung ganon habang inaaral mo ang kalakal. Ganon lang muna, kahit malaki pang puhunan mo. Kasi hindi mo alam agad eh. Maliban lang na ikaw talaga may ideya na sa junkshop. Alam mo, dati kang pahinante, dati kang driver sa junkshop, dati kang may kasosyo ka dati, dati kang kasosyo, may ideya ka na. Pero kung wala kang ideya, magsimula ka, kulong-kulong muna. Kung maaari nga, huwag mo munang bilhin lahat eh. Buti lang muna, bakal, yero. Habang inaaral mo kung ano-anong klaseng kalakal. Kasi ang lawak ng mundo ng kuwan, ng pag-junk shop, ano, napakalawak ng mundo. Na pag, napakaraming klase ng kalakal. Sa plastic pa lang, isang daang klase na eh. Hindi lahat yun nabibili. No? Kasi pag nagtayo ka agad ng junkshop, tingnan mo, pag nagtayo ka ng junkshop, magkano ka agad ang pasweldo? Ako, ang pasweldo ko sa tao ko, six hundred isang araw. Magkano isang buwan? eighteen mil. Sarili ko pa, susweldo ako. So, ang sweldo ko, pasweldo ko sa sarili ko, five hundred isang araw. Kaya kamaliit nga ang sweldo ko eh. Driver na ako, pahinante pa minsan. Ang misis ko, magkano lang allowance sa misis ko? isang libo lang isang linggo.
Tatrabaho din siya. Yung aking receiver, one five ang kuwan, ang isang kuwan nun, ang isang linggo. So, ang mga posisyon kasi sa junkshop, dapat may isa kang pahinante kasama mo yun sa biyahe. May isa kang lalaki na receiver. O, may isa kang cashier, tagahawak ng pera. O, may driver ka. O. Eh, ilan na yun? Driver, pahinante, receiver, cashier. O, di apat na ganyan papasweldohin mo, eh, ikaw pa. Yun eh, kung kumikita ka na. Pero kung nagsisimula ka pa lang, iyo lahat ng posisyon, ikaw na rin ang driver, ikaw na rin ang pahinante, ikaw na rin ang cashier. So, tsaka ako, nagsimula ako, bahay-bahay muna. Hindi ako nagsimula ng may pwesto agad. Bahay-bahay, may kulong-kulong ako habang inaaral ko, habang nagpapakilala ako sa tao. Doon ako nagsimula. So, kailan lang ako nagsimula na may bodega? Nung kilalang kilala na ako. Ano, pumasok din ako sa junkshop ng dalawang taon. Ano? Sa mga susunod na pagkakataon, ikwento ko sa inyo paano ako nagkaroon ng edeya sa pagjujunkshop, no? Bago ako nagkaroon ng sarili. Sa makatuwid, sa pagkuha ng tao ay ibabase mo sa kinikita mo at sa kalakaran ng kalakaran sa lugar nyo. Magkano ba ang kwan dyan, ang bayaran ng mga tao? Kung may nakikita ka, may kilala ka, patambay-tambay lang naman. Dati mo siya sa ganito, magkano sahod niya? Makumbinsi mo na sumama sa'yo, tulungan ka. Di ba? Ako, kagandahan sa akin, ah, kahit maramihan, kaya ko. Kahit kaunti ang kaya ko. Wag lang milyon ha. Pero kung daan libo lang kaya ko. Karanas nga kami dyan na may bininta sa amin, kinating na dump truck. Halos sampung tonelada. Mula alas onse hanggang alas nuwebe ng gabi lang namin tinira. Dalawang sasakyan. Tapos namin. So, pwede akong kaunti, pwedeng maramihan. Basta malapit lang dito sa amin. So, yun lang. Sana nagkaroon kayo ng ideya. No? Kung may comment kayo, mag-comment kayo. Kung may mag-like, ano, at mag-subscribe na rin. Ano? Pwede nyo rin i-share kung gusto nyo. Para, kuwan. Subscribe lang kayo para magkaroon kayo ng ideya lagi. At ang aking content ay puro ideya ng pagja-junkshop. Ano? Sana nakatulong ang video ito. Ano? Maraming salamat.